May dumaan na pugita dito mga lods, oh. Nasikpaw. Yan na siya, oh. Pugita. Kuha sa tikpaw. Oh, patay mo ka, Jax. Medyo takot ang inyong lingkod sa ganito eh. Kaya <laughs> si Kajupit ang biyasa. <laughs> Ayan, oh, ayan. Kaya lang patayin kasi mag-akyat yan siya. Mag-akyat ang mag-akyat. Oh. Hinawakan. <laughs> Kailan na pa nagkapit? Huwag mo siya nga naman. Oh, bitawan yung ulo. Oh, namuti na siya. Oh, ala, lumalaban. Lumalaban, lumalaban. <laughs> Ala, lumalaban. Lumalaban. Yan ang mata. Sana nakita na. Ayun, no, sinakmal na. Ah, wala pa rin, hindi namatay. Hindi nabiyak, hindi nabiyak yung ano niya. Hindi nabiyak. Ayun na, pumutok. Ah, wala, kabagay-bagay.
Okay na.
Oh.
Ulam.
Yari na naman. <laughs> Tapos na nga lang kami kumain, oh. Oh, nako.